So yun. <laughs> Good morning at good na good talaga tayo ngayon, master, dahil tuyo ang aking kalsada. Ayan. <laughs> Walang tubig. At magra-ride tayo ngayon mga master. Short ride lang. Short ride lang tayo mga master. Around Bulacan lang tayo mga master. Ikot lang tayo ng Bulacan. Kaya medyo galing kasi tayo sa mahabang biyahe. Long ride, ilang inabot din kami ng 7 days. <laughs> Tapos ng long ride na yon, Yaya ride naman ni Ian sa Ayala. Katapos ng Yaya ride sa Ayala, nag-ano kami, Laguna Loop. <laughs> Medyo gumamit kami ng pinagbabawal na technique, pero masaya yung biyahe namin yun. Okay. Ayan, master, tara. Good morning, good morning. God is good all the time. Thank you, Lord. At kami muling nagising. Ayan. Lord, gabayan mo ako sa aking pagpadyak around Bulacan. Papasyal ko kayo sa Bulacan. Yan, no? Hindi naman lahat ng parte ng Bulacan ay Lubakan. Papasyal ko kayo sa magagandang kalsada rito sa looban ng Bulacan. <laughs> Ayan, let's go mga master. Start tayo dun sa Batcave. Ayan. <clears throat> Ayan mga master. Paglabas ko dito sa kanto namin, ito yung simbahan. Kakaliwa ako papuntang Bulacan, Bulacan. Sa looban tayo dadaan ngayon mga master. Usually dumidiretso kami dun sa ano eh, sa may ano na simbahan. Labas kami ng MacArthur. Ngayon, Bulacan, Bulacan tayo mga master. Ayan, pag kumanan ka, is Guiguinto. Diretso tayo, Malolos, Obando. Ayan, welcome. Tuloy po kayo sa bayan ng Bulacan, Bulacan. Ayan. <laughs> Ngayon mga master, pagdating natin dito sa dulo, ayan, pagka kumaliwa ka dyan, yan, dun, puntang Bulacan, Bulacan yan. Dan papuntang Obando, may labas ng Navotas, Malabon. Pero kanan tayo, papunta tayo ng Malolos. At dito sa papuntang Malolos na to, ito, maganda ang daan dito sa looban. Wala akong masabi. <laughs> Good na good ang daan dito. Aspaltado. Yan. At saka dito natin madadaanan yung ibang mga bantayog ng mga bayani. Ito, kagaya dito, yan. So, umpisa na to. At dito yung bantayog ni Gregorio del Pilar. Yan. Yan mga master. Oh. Yan yung bantayog ni Gregorio del Pilar, ang pinakabatang general. Yan, ha. Tingnan natin mga master. Ang bantayog ni Gregorio del Pilar. Ayan siya. Katapat lang yan ng Iglesia ni Cristo dito sa may Bulacan, Bulacan. Yan. So, diretso na tayo mga master. Punta tayo ng Barasoain. At meron pa tayong isang madadaanan dyan na bantayog. Tingnan natin. <clears throat> At dito naman po ay <laughs> matutunghayan natin ang bantayog at dambana ni Marcelo H. Del Pilar. Ayan. Nandiyan po yung kanyang tahanan sa likod. Yan po yung kanyang dambana. Maganda na ngayon. Ayan. Kaya lang sarado pa po yata. Hindi pa po tayo pwedeng pumasok. Yan. Dito rin po yan sa Bulacan, Bulacan. Yan. Birthplace of Marcelo H. Del Pilar. Born in Barrio of San Nicolas, Town of Bulacan, on August 30, 1850. Yan. 1850 pala siya pinanganak. Ayan. Kaya lang mga master, tingnan natin kung pwede tayong pumasok. Ay kaya lang sarado pa mga master. So diretso na tayo sa Barasoain mga master. Ayun mga master, oh. <laughs> Dito sa looban ng Bulacan, ang ganda ng daan. Wala akong masabi. Thumbs up ako dito mga master. Hindi kagaya sa Makati, Manila. Dito sa looban, thumbs up. Ganda ng daan. Simula pa kanina, hanggang ngayon, no? <laughs> Wala pa akong ganong lubak. Yan.
Kaya pagka pupunta kayong Bulacan, dito na kayo dumaan sa looban mga master. Alright. Ganda, saka safe pa. Good job. So yan, salamat po. Ito po yung arko na naghahati sa bayan ng Bulacan, Bulacan at saka sa Malolos. Yan, pagdating po natin dito sa part na to, ay Malolos City na po tayo. <laughs> Yan. Oh, so, ang ganda pa rin ng daan mga master, walang masabi. <laughs> Payapang payapa. So yun mga master, welcome sa Malolos City. At yan yung dating bahay pamahalaan ng Malolos, Bulacan. Yung bagong Malolos City Hall nasa MacArthur eh. Yan. Dito maraming makasaysayang landmark dito sa Malolos, Bulacan. Yan, kagaya nitong yan, ito, yan. Yung building na yan. Makasaysayang landmark din yan ng Bulacan. Ano, Museo ng Kasaysayang Pampulitika ng Pilipinas. Museum of the Philippines Political History. Ito yung ano, Casa Real. Casa Real Shrine. Ayan. Tapos, ilang ano lang dito, ilang metro lang, andito na yung ano, yung Barasoain Church. Ayan. Dito tayo sa Barasoain Church mga master. Ayan. Welcome sa Barasoain Church.
Yan, ito ang kabuuan ng Barasoain Church. Kaya lang ito yung puno, nandito yung hinahanap na pusa. Ano kung nasaan na yung pusa? Uy, may mga kapotpot tayo doon. Ayan, ito. Mga kapotpot tayo dito mga master. Lapitan lang natin. At <laughs> good morning mga master.
Good morning po.
Yan, may kapotpot natin. Oh, shout out mga master. Good morning. Ayan, oh. Ilan taon ka na master?
51.
51. Master, ilan taon na master?
60!
Uy, 60. Ito bata ba to?
Bata.
51, 51. Ayan, mga master, ingat po tayo at master, good morning.
Morning.
At mabuhay tayo hanggang gusto natin.
Hanggang gusto natin mabuhay.
Okay. God bless mga master. Ingat po, ride safe. Yan.
Thank you.
Yes, master. Opo. <laughs> Tara, mga master, pagpatuloy natin ang ating paglalakbay. Ayun. <laughs> Palabas na po tayo ng MacArthur Highway galing ng Barasoain Church. Ayan, kita nyo hanggang dito pa rin, maganda pa rin yung daan mga master. Wala talaga ako masabi dito sa looban. <laughs> Ayan. Punta naman tayo sa provincial capital ng Bulacan. So yun mga master, habang pinabagtas natin itong kahabaan ng MacArthur Highway sa may Malolos, Bulacan. At meron tayong kapotpot dito. Eto master! Yun. Shoutout master!
Shout out mga kabotbot.
Saan ang biyahe master?
Angeles lang po. Shout out kay Aris at ano, Kuya JR.
Angeles. Yun, shoutout sa inyo mga master at ingat kayo lagi master. Ano master? Ingat, ingat master. Dito lang ako sa may Kapitolyo.
Sige po, ingat.
Ingat po, ingat po master. Ayan. Ito ang pamahalaang panlalawigan ng Bulacan. Ito yung mini forest dito sa pamahalaang Bulacan. Masarap magpahinga dyan. Malamig. Ayan, payapa. Ayan. Pahinga rin doon. Ayan, oh. Ayan. Ito ang provincial capital ng Bulacan. Ito naman yung Bulacan Capitol Gym. Ayan. Ayan. Welcome to Bulacan. Malapit tayo mga master.
At ito naman po tayo ngayon sa bagong Malolos City Hall. So maraming nagjo-jogging, bike, zumba. Araw ng Sabado nga pala ngayon mga master. Tayo. At yun namang isang building na yun, yun yung Malolos Sports and Convention Center. Kita nyo, buhay na buhay ang pangkalusugang aktibidades dito sa Malolos City Hall. Kitang-kita nyo naman mga master, oh. Oh. Maya maya may magsusumban dyan, sineset up, oh. Yun, oh. Ayan, saka dito mga master, may bike park dito. Ang ganda ng bike park dyan. Ayan. Oh, tapos meron ano dito, Bulacan Half Marathon. Registration dito sa Bulacan Half Marathon. Ayun, dito. Ah, may parada. Ay, ito parada na to. Natapos natin umikot dito mga master. Balik tayo sa, punta naman tayo ng Philippine Arena. Ayan. Malolos Sports and Convention Center. Ayan, let's go. Punta naman tayo ng Philippine Arena mga master. Hello! Okay si Doggy ah. Ayan. Balik na tayo ng ano, Philippine Arena naman tayo mga master. At yun mga master. <laughs> Pagdating natin dito sa may SCI, yan, yung building na yan, kakaliwa tayo dyan. At pupunta tayo dyan sa naka-park na eroplano. Picture lang tayo dyan saglit. At go na tayo. Yan.
Ayan. Christine Filipino Cuisine. Ayan. Ito yung naka-park plane. Ayan. Ayan, mga master, no? So ayan, ito yung naka-park na aeroplano. Let's go na tayo mga master. Puntang Philippine Arena. <clears throat> Yan ang matatagpuan natin dito sa Bulacan, sa Malolos. So yun mga master, ah. Kung ang San Fernando, Pampanga ay may pinagmamalaking malaking establishment ng McDonald's, dito naman sa Bulacan, matatagpuan nyo ang pinakamahabang drive-thru ng Jollibee. Yan, ay bakit kanyo mga master ah?
Boss, vlog yan, boss.
Good morning. Yan, papasok rito sa drive na to. Nasa bayan kayo ng Malolos City. At <laughs> paglabas nyo naman ay nandito na kayo sa Guiguinto, Bulacan. Ayan, oh. Yan, diyan kayo lalabas. So, yan ang pinakamalaking, pinakamahabang drive-thru ng Jollibee na ipinagmamalaki naman ng Bulacan. <laughs> So, mas malaki rin yan na establishment ng Jollibee. Biruin mo, dalawang bayan na nakakasakop mga master eh. Malolos City at Guiguinto, Bulacan. Ayan, nandito na tayo ngayon master. At ito naman ang Eurobake. Yan, masasarap yung mga pasalubong dyan sa Eurobake eh. Lalo na yung inipit nila. Sarap niyan mga master. Oo, yan, tara. Punta naman tayo ng ano master, ng Phil Arena. Ayan. Welcome sa aming pamilihang bayan ng Balagtas. Pamilihang bayan Balagtas. Ito yung aming clock tower. Yan. Pagka kumanan ka doon, yun, doon papunta sa Bat Hill. Pero papunta tayo ng ano muna eh, ng Philippine Arena. Yan. Yun, kaliwa tayo dito ngayon. Pa Philippine Arena. Yan.
Yun, no, kung titignan mo yung Philippine Arena, parang ano, parang UFO. <laughs> Ayan, ayun, no. Ayan, welcome to Philippine Arena and Philippine Sports Stadium. Ayan, oh. Ayan. Ayan, isang ikot lang tayo, tapos balik na tayo ng Batcave mga master. Ayan. Ayan, pwede kayong mag ano dyan, magpahinga, tumambay. Ayan. Tapos yan. Ito yung runabout. Ayan. Ayan, yan yung papunta sa loob ng Philippine Arena. Ayan. Pero ikot lang tayo dito eh. <laughs> Ayan, ayan o. Ayan, nagtatambay sila dyan, papahinga. Ayan, o. May mga bata oh. <laughs> Tambay sila. Ayan, ayan yung Philippine Arena sa kabila. Stadium. Ayan. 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 Sila. Ayan. <clears throat> Ayan, pagkagabi maganda dyan, yung ilaw. Ayan. Ayan, papahinga mga bikers na dyan. Pahinga na. Balik na tayo ng Batcave. Yan ang ating <laughs> papawis of the day. <laughs> Ikot lang tayo sa Malolos. Ayan. Ayan, pahinga sila. Ayan, papahinga sila. Ayan. Ayan, papahinga sila. Tapos, kaliwaan tayo dito, pabalik tayo ng Batcave. Ayan.
Yun, pagdating natin dito sa highway ulit, kakanan tayo dito. Pabalik ng Bat Cave mga master. Balik na tayo ng Bat Cave. Ayun na nga, <laughs> pabalik na tayo ng Bat Cave. At ito na yung ating clock tower. Kakaliwa ako dyan mga master, pabalik ng Bat Cave. Ayan. Yan ang clock tower, kaliwa tayo. Tapos pagkaliwa natin, dire-diretso lang tayo. Pa Bat Cave. Master, bago tayo umuwi, bumili muna tayo ng bangus. Ayan, pa-boneless tayo. Tapos, kasi ang uulamin namin ngayon is bulang lang. Ayan, mayroon tayong patola, saka sitaw, tsaka ano, kamote. Ayan, yan ang ulam natin, yung bulang lang. So, let's go na mga master. Ayan, ito ang palengke dito sa amin. Mga sariwa ang paninda. Okay, let's go mga master. <clears throat> Ay, God is good all the time. At nakabalik na nga tayo sa Bat Cave. Yan. At nakapamili na tayo ng ulam natin. Ulam natin ngayon is bulang lang. At sa ikatlong pagkakataon, <laughs> kitang-kita, walang daya. Yan. Nakita na rin ang daan sa amin. Uhuy, thank you Lord. Kasi ano na ngayon mga master, amihan na. Kaya medyo hindi na ganong kalalaki yung high tide. Ayan. So welcome sa Bat Cave. Yan, at yan ang naging ride natin ngayon. Ikot lang tayo ng Malolos, Barasoain, ayan, sa mga ibang makasaysayang lugar sa Bulacan. At punta tayo ng Philippine Arena, ikot lang. Yun. <laughs> Yan ang naging ano natin ngayon, ruta natin ngayon. At mula nga po rito sa Bat Cave, ito nga po inyong lingkod na lagi nagtatanong. Ayos ba tayo dyan mga chong? At nagsasabing mabuhay tayo hanggang gusto natin. Kaya galaw-galaw, nandito pumanaw. Huhuy, thank you. God bless.